Good morning.
Asec Irene?
Magandang umaga. Magandang umaga po.
Ayan.
Ayun.
Opo. Ma'am, ah, i- ulitin ko yung tanong ko kanina, hindi ko alam kung narinig ninyo.
Hmm.
Yung bagong sistema raw po ng D S W D na nabili nyo na para makapagtukoy kung peke o hindi yung isang P W I D. Ano ba ang features nitong sistema na ito?
Yes, uh, Tuesday, that's correct. Kung matatandaan niyo po, noong first quarter of this year, nabanggit po natin na ang D S W D is working on the Unified Person with Disability uh, I D System.
Yes.
Na kung saan nga po, um, meron tayong i-issue o magpa-pilot tayo ng pag-issue ng Person with Disability I D na may physical I D na, may digital I D pa.
Yan.
Mhm.
Ito ay upang matiyak ano, na yung ipinipresenta na person with disability ay validated at legitimate, no?
Mm-hmm.
Hindi po iyan pineke.
Mm-hmm. Eh,
Mhm.
Kasi doon sa, doon, yeah, gaya,
mayroon na po ba tayo nito, ma'am? Na, na, na-pilot nyo na. Ah, if, how effective?
uh, actually, uh, Tuesday, yung nabanggit ni Secretary the other day, uh, na-acquire na natin yung software na gagamitin,
Mhm. Mhm.
Mm.
pati yung mga hardware for the for the system, ano.
Mm-hmm.
Mhm.
So ito ay currently isinasaayos na, and then we will be doing the pilot implementation wherein we have already identified the areas, and uh, actually around two hundred thousand persons with disability yung masasakop po ng ating pilot implementation.
Mm. Mm-mm. Mm.
Ang kagandahan kasi nito, uh, Tuesday, ay um, uh, yun nga, we will be able to uh, check ano, kung yun po bang ipinipresenta na person with disability matches yung
Hmm, mhm. Mhm.
Mm-mm.
nandun sa system. Kasi sabi ko nga meron din itong digital I D na counterpart.
Yeah.
Mhm, mhm, mhm.
Mm-mm.
So kung halimbawa, meron po tayong doubt kung legitimate yung person with disability I D, we could check on the system.
So, ibig sabihin, ma'am, itong system na ito ay ipamamahagi nyo sa mga business
Yun ang kagandahan po nun.
May access.
establishment. Mm-mm. Sino ang makaka-access niyan?
Uh, meron kasi itong uh, web portal na pwede pong
Mm.
Oh.
ma-access ng ating pong mga partners.
Mm-hmm.
And uh, dahil nga po ang collection of information will be coming, will be from the local government units,
Yeah.
Mm-hmm.
so kabahagi din po natin sila dito sa pag-manage ng system.
Mhm.
Mm-hmm.
No, in, sinasaayos talaga natin yung technical details nito para mas maayos at epektibo yung pag-operate nitong Unified Person with Disability I D System.
Mhm, mhm, oo.
Mm-hmm. Ah, for now ba, mayroon na tayong na-print na mga unified I D, ma'am? Umiiral na ba yung unified I D sa ngayon?
Uh, Tuesday, sa kasalukuyan, hindi pa natin uh, nagagawa, ano?
Mhm.
But we're gearing towards that already.
Mm.
Mhm.
Dahil uh, sabi nga natin, na-acquire na po natin
Mm.
Mhm.
yung uh, uh, hardware, ano, yung system na kakailanganin.
Oo.
So, ang susunod na step na talaga natin is yung pilot implementation.
Mhm, oo. Asec, this is Christian Manyo, ano.
Hmm.
Um, follow up lang dun sa tanong ni ah, Tuesday. Um, kailan natin planong ilunsad since may system na? At saka, paano yung magiging proseso nung ah, aplikasyon? Dahil if I'm not mistaken, napag-usapan natin to dati na lahat ng may existing P W I D ay kailangan ulit mag-apply.
Ay, Christian, ikaw pala yan. Sorry, magandang umaga sa'yo.
Mhm. <laughs> Good morning, ma'am.
Oo. <laughs> Christian, ang tama yung nabanggit mo, ano. So doon sa areas na meron po tayong um, o magsasagawa tayo ng pilot implementation, mag-i-issue po tayo ng bagong I D
Mhm.
Mhm.
doon sa mga persons with disabilities na sakop po ng ating pilot implementation.
Mhm.
And then, dahil sabi ko nga, there's a physical I D, there will also be a digital I D. So, mahalaga kasi mag-apply sila, again, because we will capture their biometric information.
Mm.
Ayun.
And of course, no, oo, kasi kukunin mo yung, magkukunan sila ng picture, kukunan po sila ng, uh, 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 ang tawag nito, yung handprint,
Fingerprints, mm.
Mm.
no, fingerprints po para uh, maisama lahat doon sa system. So kakailanganin uli natin noong kanila pong mga uh,
Mhm.
Datos. Mm.
application forms, no, at saka yung buong kanilang mga sertifikasyon mula sa medical professional.
Mm.
But ang kagandahan po ng meron tayong collaboration with our partners is we will determine ano yung mga pamamaraan na hindi naman po magpapahirap doon sa ating mga persons with disabilities.
Mm,
Ayun
Ibig
mm.
nga.
sabihin, may mga mechanisms po tayo in place to facilitate the production and submission of necessary documents.
Mm, mm.
Yun, yung isa na naman yun kasi sa kanilang issue, ma'am, yung mga
Oo. Especially these, these are P-, P W Ds, diba?
Mm-hmm.
Mm.
Oo, yung iba diyan, eh, hindi naman nakakalakad na, nakaratay na, yung gano'n.
Mm, mm.
So
Baka naman may mm.
Oo.
oo, kaila kaya kailangan may sistema, may mekanismo para hindi sila mahirapan.
Mm. Oo. Oh, pero Asec, binabanggit nyo, may physical I D, may digital I D.
Tama po.
Ibig sabihin ba dadating yung panahon na kahit nasa cellphone na lang yung digital I D tulad nung, ah, sa T I N, yung sa U M I D, eh pinapakita yun na lang, pwedeng tanggapin. Basta merong, meron naman sigurong code o kung ano man para ma-check.
Yes, uh, Christian. Kasi kung makikita natin, ano, yung kautusan nga ni Pangulong Marcos Junior na uh, i-digitalize na lahat ng essential government services. So nag-uusap-usap ang lahat ng ahensya ng pamahalaan para kapag meron po tayo mga digital uh, uh, systems or digital na mga pamamaraan sa pagpapabahagi ng tulong, then i-integrate na po natin doon sa isang platform. So tama yung nabanggit mo na darating talaga din eh, ay, uh, we will really reach that point na uh, makikita mo na lahat sa cellphone mo, ma-access mo na lang sa isang portal or site, yung pong iba't ibang mga uh, government
Mhm.
Mm-hmm.
services. At the same time, yung iyong uh, personal identification card ay ma, ano mo, no, may ma-view mo na rin, no, at may papakita mo sa pamamagitan na rin ng iyong cellphone.
Mhm.
So, lahat naman po niyan uh, talagang uh, isinasaayos natin. And idadagdag ko rin, Christian, ano, and uh, Tuesday,
Mhm.
Mhm.
yung dito sa ating person with disability I D system, uh, sabi ko nga meron tong physical I D and may digital uh, I D. So madali yun, no? Madali na lang yung verification.
Mhm.
And uh, at the same time, ito ay pwede ring uh, um, ma- ma-access na ng ating pong mga partners para uh, madali nilang ma-verify kung legitimate nga po yung, yung uh, I D na pinapakita.
Mhm.
And uh, di ba kung matatandaan natin, may period din kasi ng pag-re-renew ng person with disability. So through this system, mapapabilis din yung pagsasaayos ng renewal, especially for some na meron pong mga temporary at permanent na mga disabilities. And yung iba, merong apparent and non-apparent. So itong sistema na to takes uh, cognizance of all these diverse abilities ng ating pong mga persons with disabilities para, again, mas maging maayos, mas madali para po sa kanila yung pag-acquire po ng I D.
Mhm. Ayan. May isa lang tayong, isisingit ko lang ito, Ma'am Irene, ha, may isa tayong texter, si two eight four three ang kanyang huling apat na numero. Gusto raw niyang malaman, Ma'am Irene, kung ano ba raw tulong ang pwedeng maibigay sa kanya ng D S W D. Isa raw siya, nagsosolo daw siya sa buhay, P W D siya, may breast cancer. So sixty-five years old na raw siya. Ano ba ang pwede niyang, ah, tulong daw na pwedeng makuha sa D S W D kung meron man?
Alam niyo po, batid natin yung matinding pangangailangan ng isang solong individual, ano po, yung walang suporta mula sa any immediate family members na sumasailalim at nakakaranas ng matinding sakit at yung pangangailangan para sa pagpapagamot.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Meron po tayong programa na tinatawag na Assistance to Individuals in Crisis Situation na maaari po nating ibahagi para sa kanyang kinakailangan pangpagamot.
A X. Mm-mm. Mm-hmm.
Mhm.
Uh, ang, ang, ang gagawin po lang po ng ating uh, texter ay magtungo sa pinakamalapit na tanggapan ng D S W D. Uh, dalhin lamang po yung kanyang medical certificate, uh, kung ano man po yung uh, binigay na uh, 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 certificate ng uh, doktor, ng attend, oo, para po ma-process natin at matulungan for medical assistance.
Mm-mm. Doktor. Mm-mm.
Uh, at the same time, dahil nga po yung ating mga social workers, holistic naman po ang pagtingin ano doon sa mga cases na lumalapit, inilalapit sa atin.
Ayun.
So hindi lamang po yung pangangailangan pang medical ang tinitingnan dahil nga po meron tayong sinasagawa na case management process, nakikita din yung ibang pangangailangan po ng individual. And then we check on existing programs of the department kung meron pong uh, appropriate sa kanya or kung meron po tayong pwedeng magawa na i-refer naman siya sa iba pang uh, ahensya na, o tanggapan ng ating pamahalaan. Again, the important thing there, uh, Tuesday and Christian, is
Ayun.
Mhm.
merong assessment po na isinasagawa yung ating po mga social worker to determine the appropriate intervention for that individual.
Mhm, mhm, oo.
Ayan. Thank you, ma'am, for that. Anyway, it's isa pa, ma'am, sa paksa na aming gustong matalakay, ano, kahit uh, sa maikling pananalita nyo lang, na nakita namin yung post ng D O T R last time, yung isang P W D na nakasakay ng bus, yung nakwento rin ni Sec uh, Rex Gatchalian.
Mhm. Sa bus? Mhm.
So, mayroon bang programa ang D S W D para uh, doon sa tamang pag-handle ng ganitong sitwasyon na may involved na mga P W D?
Uh, yes, ano, tama kayo dyan. Ang sabi ni Pangulong Marcos Junior, dapat meron tayong safe and accessible transport.
Mm-hmm.
Mm, ayun mukhang, ah, sabi ni
Opo. Ang D S W D nga po, dahil tayo yung nangunguna in social protection, we promote the creation of a person with disability or disability inclusive society.
Mhm.
Mm-hmm.
Kung kaya nga po, nitong ling- nakaraang linggo, inilunsad natin yung Person with Disability Electric Transportation Service.
Mhm.
Mm-hmm.
Kasi napakahalaga po ng accessibility, uh, lalong-lalo na sa mga transportation services, para ma-create yung sinasabi natin with disability inclusive society.
Mhm.
Mm-hmm.
Ano, mahalaga po iyan eh, that we provide nga po yung pong infrastructures, pati yung pong mga um, platforms para sa ating pong mga person with disability nang maayos naman po sila na makapaglakbay from one area to another. So
Right.
Mhm.
Mm-hmm.
meron po nga tayo nan, person with disability electric transportation service. And in fact, this coming week, we will be launching already or we will be turn overing yung twenty na E T S doon sa mga S L P associations po natin na merong mga miyembro na person with disability.
Mm-hmm.
At idagdag ko lamang po, actually, a person with disability electric transportation service, maganda po para sa ating mga person with disability, but at the same time, no, uh, nakakapag-generate po yan ng income sa kanila.
Mhm.
Kaya nga po yan pumasok sa livelihood program ng D S W D. In-assist po natin sila para magkaroon po sila ng uh, no, pagkakakitaan, at the same time, providing them the, um, the, the platform or the access para po maayos yung kanila pong transportation.
Ayun.
Mhm.
Uh, yung yung victim, ma'am, nung sa napakita sa video, kumusta po sila? Uh, kumusta po siya?
Mm-mm.
Na nakausap niyo na po ba siya o yung kaanak?
Mhm.
Yes, that's correct, uh, Tuesday and um, Christian. Last Thursday, nagkausap po si Secretary yung, uh, and yung pamilya at yung pong kanilang abogado.
Mhm.
Mm-hmm.
And the D S W D committed to uh, assist the family para maipagpatuloy po yung therapy noong pong ano, si Makmak.
Mm, that's good.
Yan.
Mm-hmm.
Uh, dahil nakita po natin na hindi po pala naipagpatuloy yung kanyang pong therapy sapagkat may kakulangan din sa resources ng pamilya dahil medyo Mahal din po ano yung pong uh, gastos para sa pagpapa-therapy.
Mm. Mm-mm.
So yan po ang isa sa mga naging commitments ng uh, D S W D. And of course, sabi nga po natin, kung yung pamilya ay uh, uh, gusto pong mag-file ng kaso laban doon sa konduktor at doon sa driver uh, at sa mga uh, nambugbog po sa kanya, uh, tutulungan po tayo, sila ng uh, D S W D.
Mm-mm. Mm, ayun. So nakasuporta naman kayo sakali ano, mag-file sila ng legal case.
Tama po iyan, uh, uh, Tuesday, sapagkat sabi nga natin, wala, napaka-inhumane po noong ginawa na pananakit doon sa person with disability. Wala pong rason para gawin po iyan. In fact, sabi nga natin, one of the principles ano, for uh, promoting a disability inclusive community ay dapat Tuesday and Christian, we treat them in the manner that we wanted to be treated. So kung ayaw po natin na masaktan, then dapat hindi po natin din sila sinasaktan.
Mm-hmm. Oh, tama po, ma'am.
Alright. Mhm.
Ma'am, i- sa ibang pagkakataon natin tatalakay yung isa pa sanang paksa natin.
Mm. Mm, madami sana kaming tanong eh.
Oo, pero ma- na, ano tayo, ah, mahaba din kasi yun, Christian.
<laughs> Oo. Oo.
So, ma'am, sa ibang pagkakataon, yung supplemental feeding program, talakayin natin, ha?
Oo.
In the meantime, yan muna yung concerns namin for today.
Mhm.
And salamat po sa oras nyo, ma'am.
Maraming salamat din po, Tuesday, pagkakataon na ibinahagi niyo po sa D S W D.
Mhm.
Pasensya na po, medyo hindi ata maayos yung ating connection sa
<chuckles> Okey lang, ma'am. Mara mhm.
Napuputol. Oo nga.
umagang ito. Pero maraming salamat
Pero narinig naman kayo.
Mhm.
po.
Mm-mm. Thank you so
<laughs> Maraming maraming
Salamat, Asec.
much.
salamat po.
Si Asec Irene Dumlao po ang ating nakausap, ang tagapagsalita po ng G S W D. Babalik po kami ang oras.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.